Huli. Good morning mga kalapatid. Ito yung pagkain nila dito mga idol, oh. Yan. Papakita ko sa inyo yung aming bagong dating na kalapati na nahuli ko doon sa platform kahapon. Diyan mga idol, nahuli ko dyan na gustong uminom ng tubig dagat. Nung binigyan ko siya ng tubig, lumapit sa akin, yun, nahuli ko na siya. Nangihina. Kaya ang ginawa ko mga idol, hinuli ko at dinala ko dito sa aming barko. Kasi maraming kalapati dito. Sasama ko siya dito mga idol. Ayan oh, nanghihingi na sila ng tinapay oh. Oo, di ba? Yan sila nagbabahay mga idol sa ilalim ng crane. Tapos yan sila naglalanding sa ibabaw din ng crane na yan. Lalaki ng kalapati dito mga idol oh. Oh. Pero mas malaki yung aming nahuli kahapon mga idol. Alagaan muna namin tapos namin pakakawalan. Tapos kung siya ay babalik, babalik. Kung hindi, hindi na rin. Pero kailangan muna namin siyang i-relax kasi malayo yung tabi dito. Pag hindi siya malakas lumipad, ako, baka babagsak sa dagat. Pasilip ko sa inyo mga idol kung saan ko siya nilagay. Nandiyan oh, sa may box na yan mga idol oh. Saka natin siya papakainin yung mga kalapati dito. Yan din oh, quiet din ito mga idol yan. Palukso-lukso na yan, quiet din yan. Kaso lang hindi na makalipad. Kaya dito na lang siya. Ito mga idol sa box na to. Eat Bulaga. Ayan oh. Ang ganda niyan mga idol. Oh. Quiet yan, quiet. Papakawalan natin yan kapag medyo ka na siya. Yan. Makakalipad naman siya, pero kaso lang eh, gusto natin siyang pumirme dito, patagalin muna natin siya mga isang linggo. Pero pag umalis pa rin siya, eh di swerte yung may-ari. Shout out na lang sa'yo. Papakita ko yung singsing para sa inyo mga idol. Ayan. Ito siya mga idol. Quiet yan, quiet. KUWAIT Club. Ito yung number niya. Ganda niya, no?
Ganda kasi ng ano niya, oh. Gusto ko paasawahin doon sa mga kalapati natin dito sa barko. Para pag madami na siya mga idol. Ganda niya, no? May bawas pala yung ano eh, oh. Kaya pala mahina lumipad. Hindi siya makatawid dagat. Hindi makatawid dagat kasi may bawas yung kanyang pakpak. Ayan lang mga idol. Ito siya. Ganda, no? Ayan lang. Shout out sa may-ari. <laughs> Dito ang kalapati mo. Padadamihin pa natin yan lalo, mga idol. Mga iba-ibang bansa na ang galing yan. May Kuwait, may Bahrain, Saudi Arabia, at ano pa yung isang singsing dyan? Taiwan. Yan, kompleto na yan sila mga idol. Pilipinas na lang wala dyan. Baka naman may pumunta dito taga Pilipinas. Oh, magsali na kayo sa racing. Ibig sabihin lang pala mga idol noon ay magaling ang Pilipinas kasi umuwi sila. <laughs> Kasi tag-racing na naman ngayon, December, malamig na yung panahon. Ayan, ay may Pakistan pa pala tayo. Dalawa yung Pakistan natin dito mga idol. Kaya kumpleto na talaga dito. Oh, iba-ibang lahi na dito. Ayan. Follow nyo ako mga idol. Malay nyo, makauwi tayo nito. Makakadilensya kayo dito sa aming lahi na yan. Magaganda yan, oh. Ano pa, mga naglilipad pa. Oh, yan. Ito, Pakistan yan. Yung may mga kulay-kulay ang pakpak, Pakistan yan. Oh, ito, nagpapalahi na itong isa, oh. Hala. Dadami pa yan, oh. Talagang sumisisid talaga yung Pakistan ba. Magaling din pala itong magpaikot-ikot, oh. Yan yung mga lumilipad na umiikot-ikot, eh. Kaya bilib ako dyan sa Pakistan bird na yan, na may kulay-kulay yung pakpak. Ayan, shout out na lang sa KUWAIT Club. Nandito yung iyong pigeon. Shout out your pigeon here. Oh, ayos. <laughs> Bye-bye.